Yun, merong excavator dun. Ayan na.
Ayan, at unti-unti nang nabubuo ang Esplanade papuntang Fort Santiago.
Ayun, nandun na yung mga nilalagay ng mga poste. Ayan. Dito hindi pa naibabaon. Ayan. Nalalakaran pala doon, no, sa gilid. Ayan, sa tabi. Ayan, ang linis din ng hagdan. Ayan. In-update natin to. May mga basura. Ngayon ang linis. Ayan natin. Ayan. Yan na yung bagong Esplanade. Ito may landscape na. Ayun, nandun na yung mga nilalagay ng mga poste. Ayan. Dito hindi pa naibabaon. Ayan. Mahaba-haba na rin to. Ayan. Binondo Intramuros Bridge. Ayan, nandyan na yung ginagawang Pasig River Esplanade. At ito yung Four Seasons Riviera ng Federal Land. Ayan. Yan na lang yung mga natitira mga scaffolding na aalisin.
Madumi yung tubig dito sa parte na to ng Muelle de la Industria. Ayan. Pero wala naman mga basura at mga water hyacinths. Ayun doon, meron pa mga burak. Nandun na ang Fort Santiago. Doon din, madumi pa yung tubig. Pero wala naman mga water hyacinths.
Meron uling mga basura. Minsan naman wala. Ayan. Gedli. Yun, wala doon. Hmm, wala naman masyado mga kalat sa pinakatulay. Malinis. Ayan. Nalalakaran pala doon, no, sa gilid. Ayan, sa tabi. Hmm. Ayan. Tingnan ulit natin. Ayun. Ayan, hindi pa masyado na ibabaon to mga to. Ayan, nabakbak na yung mga ibang ano, railings, balustre. Ayan. Yung mga beams na sira na yung mga ibang ano, railings. Ito lalo. Hmm. Ito. Mas buo na dito. Ayun. Parking dun. Nandun na Fort Santiago. Hmm. Ano mga buildings dito. Ayan.
Hindi ko alam kung natanggal to o tinanggal tong spill boom, trash boom. Ayan. Wala namang mga water hyacinths at mga basura. Sa kabila hindi. Ayan. Naka ano pa rin, nakapwesto pa rin. Ayan, puntahan pa natin doon. May nagbabahay sigurado dito sa gilid. Kayang-kayang puntahan. Ayan, ang linis ng ano ngayon ha, ng daanan, yung pathwalk, lamat. Ayun. Pasig River Esplanade. Ayun, merong excavator dun. Ayan na. Ayan. Mas malapad siya sa ano, sa Phil Chinese na na plaza. Ayan, park. Ayan. Ayan, lapad. Ayan. Puno na nga talaga ng ano to, ng mga sulat. Pentel pen. Ayan. Yan ang view sa ano, sa Esplanade. Ayan, Binondo.
Ayan, ang linis din ng hagdan. Ayan. In-update natin to. May mga basura. Ngayon ang linis. Ayan natin. Ayan. Ayan na yung bagong Esplanade. Ito may landscape na. Yung dating Riverside Drive na kalsada, naging parte na ng Esplanade. Ganda na dito. Sa Mexico. Nagsama na talaga siya, no? Mm-hmm. Ayan na. Ito rin, baka pagsamahin na rin to. Meron pang ano dito, may gap, espasyo pa. Ayun, meron na rin dun. Mga bricks. Wow. Lalo nang gaganda dito, mga kabayan. Ayan. Lalo nang mapapasyalan to. Um, ah, sa Mexico. Ayan na.
Unti-unti nang nabubuo ang Esplanade papuntang Fort Santiago.
Ito, la-landscape siguro. Ayun. Ang ganda ng ano dito. Magiging developments pa. Ayun, ang lapad dun. Ito. Pinakamalapad pala dun.
Mga ano pa dun sa bago dumating ng Delpan Bridge, may mga bahay pa. Hindi pa na ililipat. Ayun, ang dami na palang nailagay ng mga brick pavers din dito. Ayan. Maganda rin yan. Tutubo yung mga ano, mga halaman, mga damo. Ayan. Ayan, parking Fort Santiago, andun. Ayan. Intendensya. Ayan. Ayan. Jollibee, Spaghetti Wires, Intramuros. Ito, ano? B F Condominium Building. Ayan. Ayan. Yan na ngayon ang pinakadaan. Galing na Riverside Drive. Off-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ito rin sana ma, ano rin, ma-redevelop, mapaganda. Uh, Statua ni Philip the Second, King of Spain.